Good morning po.
Oh. Good morning. Ano nangyari sa bata?
Ay, ano po, yung semplang sa bike.
Ito. Semplang ka sa bike?
Mm.
Okay. Kailan?
Nung ano po, three weeks na eh.
Three weeks.
Mm. Wala naman pong nakitang ano, dalawang ulit na nga inano.
Saan ang sumasakit sa'yo?
Dito po.
O M G, sana. Negative. Meron ako nakikitang alanganin sa singit mo. Hmm? Sabi ko na eh. Bumagsak yung balakang mo. Ayan oh. Ito suspicious lang to pero hindi ko pa to confirm ah.
Tagilid po talaga.
Kasi dito may nakita na ako. Ayan oh. Tignan nyo kung ano yung pinagkaiba.
Ah, yung ano po, may mm, yeah, mababa.
Ayan. Ito nakaangat.
Ah, opo.
Ito hindi. O, dapat yan parehas lang. Kasi parehas ng view yan.
Mm, kaya pala paglakad siya, ano, tagilid, tagilid, maikli.
Eh, siyempre, may mga ligaments yan dyan. May mga tendon, muscle. Ayan oh. Umangat oh.
Ah, master, oo, mababa yung kabila, oo nga po.
O, dito. Siyempre, ito sa gilid yan dito.
Mm.
Yun ang ano niya. Pero ilang taon ka na?
Thirteen po.
Bata pa to. Gagaling ka agad yan. Mga dalawang buwan lang yan. Medyo umangat, sir. Yun ang ano ko rito, take ko rito. Ang pinaka-the best lang dito, magti-take-take lang muna siya na ano, kung ano yung binigay sa niya ng doktor. Tapos mamasagin ko na yung paligid nito. Hatakin ko ng konti ito.
Ah,
Dapat lagyan muna siya ng ano, na kahit papano. Hindi muna, wag mo munang piliting lumakad. Wag niya munang piliting lumakad.
ah, ganun po ba? Ah, balik, baliktad pala.
Hayaan,
Sabi ko, ilakad ng lakad para kako gumaling.
hindi, mangangawit lang lalo yung mga muscle at tendons niya, mga ligaments.
Oo nga po.
Habang meron kang ganito, didikit naman yan. Negative radiological study pelvis. Okay. Ito suspicious lang to, pero kasi may nararamdaman yung bata, nag-negative dito. Pero kasi makikita niyo naman yung x-ray kung marunong talaga kayo. Kung naiintindihan niyo yung x-ray, oh. Halika, Ribar. Sakto rin ang nararamdaman niya dito sa kanan eh. Ay, sa kaliwa eh.
Kaliwa.
Hmm? Ayan oh. Hmm. O, di mo rito. Oh, malinis.
Mas mataas po. Mm.
Ayan oh. Eh, nabagsak siya sa ano. Ayan, kitang-kita oh.
Oh, tagilid yung bagsak niya.
Okay, umumpog yung ano. Siyempre, umangat. Pero, kita mo naman, negative sa fracture. Pero yung bata, hindi makalakad.
Gaganon-ganon, di niya may diin.
Mm, nangangawit daw po.
Dito kasi, dito kasi sa part na to, sa kantuhan ng femur to eh, femur bone. Ito yan oh. Ito yung na-damage yan oh. Ito. Dapat kasi yan, buo.
Mm.
Buo. Ayan, buo yan. Hmm? Okay. Kaliwa. Suspicious. Ito nakakatakot eh.
Ah, wala po yan. Ayan po ulit. Dalawang beses na po. Dalawang ulit na kasi. Yung una wala rin nakita.
Nakalagay for further evaluation. This patient entirely radiographic findings should be correlated clinically and other auxiliary examination. Eh, inaano to eh. Ayan, oh, remark, suggest pro leg, frog leg view for further evaluation.
Tatlo. Oh, ito po yung pinakahuli.
Pinay-M R I kayo. To?
Oh, yung huli po. Ito yung una yung ano. Kaya nag-request yung doktor na frog leg daw yung kabukaka kasi wala nga raw siyang nakita na ano.
Ito nga oh, meron pa rin eh.
Ito na yung pinakahuli. Meron po.
Meron pa rin ako nakikita eh. Oh. Sir ah, sa'yo ko ituturo ah. Tignan mo yung sa gilid kasi nakabuka ka to ngayon eh.
Mm.
Oh, tignan mo to ah, may lining.
Ah.
Tignan mo ah. Oh, tignan mo rito kung meron. Yun pa rin oh.
Yung pa rin po. Ah, oo.
Ayun pa rin oh, tignan mo rito. Doon pa rin yan. Nakabuka ka lang. Mm.
Mm.
Mm, wala.
Wala, kabila. Oo nga, no.
Kahit anong kuha, meron pa rin. Oh, tignan mo, kitang-kita oh. Oh, dito wala.
Oo nga.
Oh. Yun pa rin. Eh, doon ang tama niya eh. Dito eh.
Kaliwa.
Okay, sige. Ganito ang gagawin natin, sir. Tatlong linggo pa lang yan ba? Gagaling din naman yan.
Ano mag-
Mga bata pa siya, thirteen, thirteen. I-assume na natin ang dalawang buwan. I-assume na natin. Kasi huwag niyong pilitin muna siyang maglakad.
Ah.
Huwag niyo muna siyang pilitin maglakad. Mag-ano ka muna.
Ay.
Oo. Kahit pa paano, para hindi madiinan. Sobrang sakit ba niya?
Mm.
'Pag nadidiin po.
Kaya nga eh, tayo ka nga. O, lakad ka ng konti. Hindi kaya oh. Hindi kaya oh.
Hindi kaya nga, oo. Pasok ng
Higa ka. Hindi kaya. Hubarin mo yung shoes mo. Mountain bike ba yung bike mo?
Opo. Ano naman po yung ano, yung kalsada.
Pero ramdam na ramdam mo, tumama yung balakang mo talaga. Tumama yung dito mo sa batuan.
Opo.
Yung sa may kalsada.
Opo.
kalsada.
Kalsada.
Mataas kasi yung upuan niya kaya di siya nakatukod.
Ano, hindi niya kayang ano.
Mm, hindi kaya nga angkas sa motor, hirap siyang umano eh.
Hirap po, eh.
Masakit nito yung kasi habang pinapagod mo to, sir.
Natutumba.
Habang napapagod siya sa paglalakad, sige, higa ka.
Oo, kasi nangangawit daw nga po pag naglalakad siya.
Lalong masisira yung ano niya.
Ay, ganun.
Hindi, kailangan nakapahinga lang muna to.
Baliktad yung ano ko sa kanya, kaka sabi ko ilakad mong ilakad.
Sige, higa ka lang, higa ka lang.
Eh, tatlong linggo. Tatlong linggo siya.
Tatlong mag-iisang buwan na nga po eh.
Ito. Sakto, no? Ang gilid mo. Ito nga. Kasi, alam mo, pagka sa, sa singit, ay yung pagka yung sa neck, neck femur, pag ginanyan ko siya, aray kagad yan. Yung mga ganyan. Aaray kagad yan pag nagalaw yung sa may, pag sa neck. Tinitignan ko ka rin kasi baka mabali yung neck femur. Yun ang mga ano eh. Pero ito, sakto. No. Dito nga sir, sa gilid, yung biyak dun sa may gilid.
Hmm. Kaya yung tumama nga sa pagtumba niya.
Kita eh. Ano lang gagawin nyo rito eh, pahinga nyo lang muna yung bata.
Ah, mas kahapon pa po dapat eh.
Kailan ang pasukan niya?
Kaya eh, hindi namin eh, pinapasok kasi ano, hirap siya maglakad. Ay, inisip ko paano kung ma- ma-C R siya. Malayo sa ano, malayo yung C R sa room nila.
Adjust, i-adjust ko to ng konti.
Ah, sige po. Magsaklay na lang po sa pagpapasok ng school, no?
Oo. Huwag niya munang ipilit kasi habang pinipilit mo yung sirang ano, eh anong kalalabasan nun, mangangawit, sasakit siya kanya.
Para yun. Mm. Mm. Ayun ang araw yun, nangawit daw.
Eh ano, kita mo layo.
Ah, oo, hindi pantay nga.
Wait, naka-medyas. Siyempre, pag suma, normal yan, lulubog, alam mo bakit? Kasi nga, hindi, hindi mo na maano eh, ang sakit na.
Mm.
Palaging ang lakad niyan, pabagsak. Ganyan, oh. Hindi mo mapuyasan ng ganun eh. Ang laging palakad niyan, ganyan, oh.
Oo.
Ganyan ang laging lakad mo. Kaya, yung balakang mo, lulubog dito.
Lalong ang kaya pala hindi napantay.
Aray, sakit. Gaganyan, ganyan siya. Tingnan mo, layo, oh. Tingnan mo, ha. Hmm.
Oo nga po.
Oh, diretso ka lang to, ya, oh.
Layo. <laughs> Oo, dito.
Tingnan mo, ilang inch yan.
Layo nga.
Oh. Layo, oh. Oh, kahit naman, hmm, kahit dayain ko pa ng konti, eh.
Mm.
Tingnan mo naman sa ilalim, oh. Hmm?
Layo.
Ayo. Antayin natin. Dahan-dahanin mo din, Roya, sa gilid, sa singit. Yan. Nasasaktan ka? Hindi. Sakto lang. Sakto lang. Pantayin natin. Tatangkad pa tong bata na to. Mahaba yung mga pa. trese pa lang.